Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Today's video, magluluto po ako ng utan Bisaya. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ito nga po pala yung gagamitin ko mga sangkap para sa aking iluluto ngayon na utan Bisaya. Ang gagawin ko po dito, hiwain ko po muna yung mga gulay na gagamitin ko para sa aking iluluto po ngayon. Unahin na po natin hiwain yung talong.
Kuya,
Isunod na po natin hiwain yung kalabasa natin.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko.
Hiwain na rin po natin yung ating okra.
Bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha.
Meron din po ako ditong laman ng gabi.
Ay Maynila.
Isa po ito sa ihahalo natin para sa ating utan Bisaya.
Sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa peryodiko. Cecilia ko, aking mahal.
Isunod na rin po natin hiwain yung ating kamatis.
Ko sa may kapal. Hindi kita
At yung sibuyas natin.
Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y
Meron din po ako ditong alugbati.
Sa ibang
Kunin lang po natin yung medyo murang dahon ng alugbati at pati yung talbos, isama na rin po natin.
Pintuan.
Siyempre po, hindi po mawawala dyan yung ating malunggay.
Ang mangyari.
Meron din po ako ditong hinimay na piniritong isda. Ito po yung isasahog ko para sa aking utan Bisaya. Mag-umpisa na po tayo. Magpakulo po tayo ng tubig. Ilagay po natin yung tanglad. Isabay na rin po natin yung sibuyas tsaka po yung kamatis.
Paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam.
Takpan na po natin para mabilis pong kumulo. Kapag kumulo na po yung ating tubig, maglalagay na rin po ako dito ng aking pampalasa. Siyempre asin. Ilagay na rin po natin yung laman ng gabi kasi mas matigas to kaysa dun sa ibang gulay na ihahalo ko po dito. Takpan po ulit natin para maluto po yung ating gabi.
Huwag kayong magpalala.
Ayan, siguradong luto na po yung ating gabi. Tanggalin na po natin yung tanglad, hindi na po natin to kailangan. Kinuha lang po natin yung kanyang amoy at saka yung kanyang katas para mas mabango po yung ating utan Bisaya. Ilagay na po natin yung ating talong, okra, tsaka po yung kalabasa.
Lalakbayin ko'y malayo pa.
Maglalagay din po ako dito ng Magic Sarap para po mas malasa yung ating utan Bisaya.
Araw. At ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man.
Ilalagay ko na rin po dito yung aking hinimay na piniritong isda. Ito po yung magsisilbing sahog para sa aking utan Bisaya.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Takpan po ulit natin. Pagkakulo po, ilalagay na po natin yung ating alugbati at yung ating malunggay.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ito pong aking utan Bisaya. Marami pong bitamina ang maibibigay nito sa ating katawan. At natural lang po yung lasa nito dahil hindi po natin to iginisa. Eto na po, luto na po yung aking utan Bisaya. Masarap pong higupin ang sabaw nito. Isalin na po natin sa isang mangkok. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito.